Chismis lang naman ang sinasabi ano ho, at na hindi naniniwala na talagang nadodoon sa lawa ng Taal yung atin hong yung ilang mga sabongero na nawawala ano ha. Marami mga kababayan natin lalo doon po sa lugar nga ng Lawa ng Taal ang hindi po naniniwala. Pero kahit na po hindi sila naniniwala, may nakausap po kami, ay parang sila ay medyo umiiwas pa rin sa pag alam mo yon yung psychological effect sa mga tao. Kaya naaapektuhan ngayon yung bentahan po ng mga isda na galing po dyan sa Lawa ng Taal, particular na yung pong tawilis. Ano ngayon ang hakbang po ng inyo pong tanggapan sa BFAR para matulungan po natin na lalo po nating mapasigla ulit ang bentahan ng tawilis dyan po at para matulungan yung ating pong mga naapektuhan na ngayon ng mga fisher folks?
Opo, well, tama po yun. Siguro by nature, no, talagang yun yung maging initial reaction ng mga tao. But kami po ay nagpapasalamat dahil po sa inyong programa, tayo po ay mas makapagpaliwanag, no, ng tama, mas maihatid natin yung tamang impormasyon para sa ating mga consuming public. At siguro mas paigtingin pa namin, no, kasama yung ibang mga ahensya pa yung awareness, mas pataasin yung awareness information campaign, no, na hindi po totoo na hindi ligtas ang mga isda. Hindi ligtas, hindi totoo na hindi ligtas kainin yung mga isda sa Taal Lake.
Oh. Unang-una kasi, Direk, ano, matagal na. Kung sakasakali man totoo na doon naroroon yung mga nawawalan sabongero, eh ilang taon na rin yung nakalilipas. Kung sakasakali po bang makontaminate ang isa pong ganyang kalaking lawa ng kung ano man pwede makakontaminate, ang gaano ba katagal maaari pong tumagal yung contamination na yon?
Well, hindi po ako ano kung gaano katagal, lalo na kung nasa ilalim ng tubig, ano. But tama nga po 'yun, matagal na, ilan na ba? 4 years na ayon sa bali-balita, no?
4 years.
So by this time siguro wala na po 'yun, no? Wala nang epekto at tulad na napaliwanag ko nga po kanina, kahit na assuming na mayroon pa, no, ang mga isda po na ating pinag-uusapan ay hindi po nila nature na kumain ng mga decaying matters. No, sila po ay plankton eaters, natural food eaters.
Okay.
Kaya wala pong posibilidad na sila po ay kumain or kakain ng mga kinakatakutan natin.
So we are very safe ngayon, Director, na pwede po nating isigaw na yung pong mga isda galing po sa lawa ng Taal ay safe na safe kainin at hindi ho dapat mangamba ang atin hong mga kababayan na dati nang tumatangkilik po ng mga isda na yan, lalo na nga po yung tawilis na dyan lamang ho, ang pagkakaalam ko nakukuha, dyan lang nabubuhay.
Nakikita.
Opo, opo, safe na safe pong kainin. Siguro one of these days tayo po ay mag-organize din ng parang isang gathering doon sa Taal Lake. Kasama po kayo siguro. Tayo po ay kakain ng tawilis at tilapia at bangus.
Yes, sir. Oo. Willing kami ni ano, willing ho kami ni Florence ano, na sabihin niyo lang kami kung kailan darating ho kami at mag-boodle fight tayo.
Opo, opo.
<laughs>
Opo, para po matulungan din po natin yung ating mga mangingisda sa Taal Lake at siyempre para ma-inform din po natin yung ating mga consumer.
Oo. Opo. Ayun, willing din daw ho si DJ Clay Marquez na kumain ng tawilis.
Opo.
Para lang pakita natin. Sabihin niyo lang kami.
Imbitahin po natin ng buong Tira Brigada.
Aha.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!